Papagupit ka na talaga na maiksi.
Ayun na.
Baka naman nabibigla ka lang.
Ano maganda?
Ha?
Go by the screen.
Ah, sobrang haba ng buhok, pati ako naamoy pa.
Give it.
Diyos ko naman, sir. Parang mo naman ako pinarusahan na ito. Hindi naman tayo magkaaway eh.
Para kayo si Samson at saka si Delilah.
<laughs> Sir, upo po kayo.
Sige lang po.
Mukha naki, parang video ano.
<laughs> Sige, teka, upo ka.
Wala yung gunting sa likod.
Ano? Ayun o. Lagyanan. Para naman mas like Jesus Christ. Tumakbo nga ako sa kabila ka.
Ayan na.
Wala pa po yun. Kunin muna bago.
Ah, alam ko ah. Turuan mo ako. Relax ka lang.
Yan na
Kinakabahan ka, magugutan ka rin naman sa maiksing buhok.
Oo nga, pwede mong back out.
Sana nandiyan ka na eh.
Talian mo,
Wala na.
Oh.
Kaya na meron.
W. Kasi mo kaya kakayanin ng buhok nito, isang piraso. Pwede mo, Thomas.
Smile!
I'm scared.
Ano
Yung gano'n, di ba dapat nahirapan
<laughs>
Ayos lang yan.
Pwede ba mag-yosi muna?
Ang taray ng gupitan ko rito. Talagang video pa talaga dyan. Okay na.
Oh.
Ano?
Game na!
Ano ba? Baka bigla mo ako saksakin na. Okay na.
<laughs>
Tawagin mo kasi kuya, pahawak mo muna kamay nito. Baka bigla malapak to.
Oh shit.
Oh shit.
Four years.
Ay.
<laughs>
Wala na. Wala na siya.